Kapatid lang niya. Um, ano, sana, sana, sana matuloy na bumalik.
Go mag-video ka kay Jericho.
And kung papalarin po, syempre, pangarap ko po talaga siyang makatrabaho.
After Echo, John Lloyd, why not?
Why not? Libre namang mangarap, di ba?
Correct.
Di ba yung bagong film na ginagawa mo, sila, sila partner mo?
yes, si Lassy and Kid, MC, yes, sila.
Nag-kissing scene kayo nila.
Secret, dapat abangan niyo yon.
Kumusta naman ang lovelife mo, yeah? Very quiet.
Ito po, searching.
Searching, why?
Yes. Um, siya- sabi ko nga dun sa mga naging interviews ko, ano po, sana yung susunod kong magiging boyfriend, yun na yung the one. Kasi plano ko po talaga, pagdating ko ng 30, mag-aasawa na ako. Pero dahil sa alik-halik na apektuhan na, parang nakakatakot na mag-asawa.
Ah, oo nga. Naapektuhan ka?
Kasi syempre, parang, mag, mag ano, mag doubt mo na yung sarili mo eh. Like si Jackie, yung character ko.
Oo.
Parang perfect wife siya, mabait, hindi naman siya pangit, matalino.
May problema pala.
Pero bakit nagagawa pa rin ipagpalit? Like yung, yung asawa niya, si Ace. Mahal naman niya. Parang every time magkasama sila, hindi mo mapapansin na may mali. Pero isa ilalim pala nun, may ginagawa na pala siyang mali, di ba?
So, nagwo-worry ka sa ganun, baka what if, di ba?
Nakaka-worry. But of course, kanya-kanya namang story yan sa buhay. So sana naman, syempre sana hindi yun mangyari sa akin. But ganun siya naging ano eh, ganun yung naging epekto niya eh, di ba?
Impact. Pero gusto mo ba just in case taga-showbiz or non-showbiz?
Ah, basta po kung ano po yung ibigay sa akin, hindi na po ako choosy.
Ah, okay.
Siyempre, pag ah, naramdaman mo na click kayo, di ba?
Oo. Oo.
Parang alam mo na may connection kayo, yun na yun eh.
At the height of your career, na dumating bigla yung lalaki, okay lang sa'yo.
Opo naman, okay lang.
Ah, love pa rin.
Love and career, kaya naman yun. Balance lang talaga.
Yung isa sa mainit na issue ngayon is yung Darna nga, di ba? Yung kasama si Liza. Tapos may nag-bring up sa isa sa mga, I think yung sa Kapamilya na group, na si ano daw magka, ano, Valentina,
Pre.
Wow.
si, si Jade, ikaw daw magda-Darna. Ano masasabi mo?
Sabi ko, baka pwede ako na lang yung bato.
Ang laking bato.
Diba? Ang laki bato. Hindi po, ang napaka, ano po niyan, napakalaking responsibility po nun. And I, I know na ibibigay yun sa deserving na, na tao. And para po sa akin, it's not for me.
Hindi mo bakit?
It's not for me.
Hindi ka ganun ka-confident to portray Darna?
No, no po talaga eh. Hindi talaga. Unang-una, syempre, ano yun, talagang busy.
Physical. Oo.
Yes.
Lamya ka ba?
Walang, walang dar ng lampa.
Pero nung bata ka ba, wala kang dream na mga...
Hindi, um, ay, syempre lahat naman po yan, pinangarap talaga. Ako, parang meron nga ako nakitang article parang last 2014 na tinanong ko anong dream role ko.
Hmm.
Ang sinagot ko pala doon, gusto ko maging Darna.
Oh.
But ngayon, na ano, ano na lang yan, um, sobrang masarap para, pangarapin.
Ay, nako, man, maririnig ni Ma'am Charo yan. Naku, malay mo, you can never can tell, sabi nga nila. Maririnig ni Ma'am Charo yan. Ah, ito.
Ay,
Tutuparin natin ang dream mo ng isa sa mga hottest leading lady natin ngayon, di ba?
Wow! Ito pa rin magiging bato.
Bye, dear.